Isang pinagpalang araw po para sa ating lahat na ngayon po ay sumusubaybay sa ating ikatatlumput dalawang yugto ng C L F Prayer and Fasting for the Nation. Ngayon po ay may tema po tayo na ang aking kwento ng pagdidisipulo. Sige po, bago po tayo magsimula at bago po ako mag-share ng aking kwento uh, patungkol sa aking uh, pagdidisipulo, uh, maaari po bang manalangin tayo? At sa gabing ito, humingi tayo ng, ng kapatawaran, humingi tayo ng, ng linaw ng isip, ng kalmadong puso upang sa pakikinig ng salita na nagmumula sa ating Panginoon. Sige po, ngayon po. Panginoon, pinupuri kita, Panginoon, pinapasalamatan kita, Lord God, sa gabing ito, Lord God. Salamat, Lord God, sa panibagong oportunidad, Panginoon, na iyong binigay sa akin, Lord God, upang makapagbahagi, Panginoon, ng aking kwentong pagdidisipulo, Lord God, sa bawat isang nakikinig, Lord God, maging kabataan man yan, Lord God, elder, Lord God, leader, O God, Panginoon, maging ang mga pastor, O God, Panginoon. Salamat, Lord God, sa araw to, Lord God, gabay niyo ako, Panginoon, ng iyong banal na Espiritu, Lord God, ng sa gayon, Panginoon, ay maibahagi ko, Panginoon, ng tama, Panginoon, at angkop sa mga nakikinig, Lord God, sa gabing ito, God, Panginoon. Salamat, Lord, Panginoon, na, na patuloy nga, Lord God, na nakaibuti mo, Panginoon, sa aming mga buhay, Lord God. Sa aking mga kapatiran, Lord God, na nakikinig ngayon, Lord God, pagpalain mo ang kanilang mga buhay, Lord God, maging ang kanilang pamilya, Lord God. Pagpalain mo, Lord God, sa araw na ito, Lord God, ang aking pag-share, Lord God. Mga Panginoon ko lang, Panginoon, makita nila, Panginoon, at hindi ako, Lord God. Na Lord, Panginoon, na sa bawat sa lumalabas sa aking mga bibig, Lord God, ay tanging ikaw lamang, Panginoon, ang siyang nagsasalita, Lord God. Tago niyo ako, Panginoon, sa inyong likuran, Lord God, Panginoon, na, na sa aking pagbabahagi, Lord God, ay maraming kabataan, Lord God, ang ma-inspire, O God, Panginoon, na, na, na ang kahalagahan, Panginoon, ng pagdisipulo o pag-share ng word mo, Panginoon, Lord God, para sa mga uh, uh, kailangan abutin, Lord God, na kaluluwa, Lord God. Salamat, Lord. Uh, we thank you, Lord God, sa mga blessing mo, Lord God. Patawarin niyo kami, Lord God, sa aming pagkakasala, Lord God. Sa gabing ito, Lord God, na ito na Lord God, ang pagpapala mo ay nagsiksik, luglig at nag-umapaw, Lord God. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Yan po. Um, uh, ngayon po, uh, uh, ibabahagi ko po sa inyo. Uh, actually po, ito po ay ang isa sa isang mahalagang activity ng mga youth sa aming church, sa aming munting church ng C L F Navotas, na, na may kinakandak po kami every fourth week of the month na, na mga activity. Uh, gaya po ng panonood po ng movie, ng mga Christian movie. Then magkakaroon kami ng activity nun after po nun na tungkol doon sa mga pinanood namin. Then nagkakaroon din kami ng evangelism sa C four. Yan, isa sa ikukwento ko po mamaya. Then uh, isa pa sa blessing ng Lord, uh, this coming uh, fourth week ng February, magkakaroon po kami ng, uh, Jeep Evangelism. So ang gagawin po namin is papanik po kami ng jeep. Uh, pagpipray namin yung mga tao doon. Alam naman po natin na walang tumatanggi sa prayer. At prayer lang po ang ibibigay po namin sa kanila. Hindi mo naman sila namin bibigyan ng word. Kumbaga parang pagpe-pray po namin kung ano yung mga prayer request nila, sa pamilya man, sa pag-aaral, sa trabaho. Yan po, uh, magsisimula na po ako. Isa po sa mai-share ko po sa hindi ko po malilimutan yung last November two thousand twenty-three. Yan po, yun nga po, sabi, sabi ko po sa, sa inyo kanina na nagkakaroon kami every fourth week or last week of the last Sunday of the month. Nung last November two thousand twenty-three, nagkaroon po kami ng uh, evangelism. Hindi po yung nag-share po kami, nagbigay po kami ng word. Kumbaga, nagkaroon po kami ng ano, parang kaprasong papel na may salita, may word of God. Then ang gagawin po namin doon, ikutin namin yung place na napag-usapan po namin, na pupuntahan po namin. Yun po, uh, uh, kumbaga po, nag-ikot po kami sa buong, uh, sa C four, yan po, sa, sa may boulevard, yan po, yung mga ma- makakasalubong po namin. Isa po talaga ito sa mga hindi ko makakalimutan na, na, na pag-share ng Word of God. Isa lang po kasi sa nakakatawa doon na, na sobrang dali lang pala na mag-share ng Word of God sa mga hindi nakakarinig or hindi mga nakakapagsimba o hindi nasisharean. Kumbaga para sa, sa, sa kaprasong papel lang po na yun. Kumbaga po doon po, uh, may inassign, may inassign po ang mga leader po sa amin. Kumbaga po, core leaders, then mga mga youth leaders, mga young pro, then yung mga mentees po na hawak po namin na, na toka-toka po kami. May kanya-kanya po kaming mga kaprasong papel, may mga Word of God po na nakasulat doon. Then may mga munting, ano po, may munting mga candy, yan po, o biscuit na ibinigay po namin kasama po ng Word of God. Then, sobrang nakakatuwa lang po, sobrang nakakamiss ang pagkilos ng Panginoon nung araw po na yun na sobrang smooth lang po talaga. Sobrang sarap sa feeling na nasa kahit sa kaprasong papel na yun is may mga taong naaabutan po kami na minsan nagtatanong kung ano po yan, akala nila lumalapit po kami sa kanila para manghingi ng pera. Pero once na inabot na po namin yung Word of God, sobrang nakakagaan at nabibless po kami na inaabot po nila ng, ng walang alinlangan. Magugulat na lang po, babasahin po nila kahit sobrang labo po ng mga mata, lalo po yung mga elder po na, na inaabutan po namin ng Word of God. Sobrang natutuwa yung mga puso namin, nagagalak kami at lalong-lalo na ang Panginoon sa ginagawa po namin.
Ang paggamit sa amin ng Panginoon ay sobrang blessed talaga na sa kahit sa munting kaprasong papel na yun is maraming naaabot, maraming nakakapagbasa na kahit nahirap na hirap na sila magbasa is pinipilit pa rin. Ibig sabihin yun, andun yung puso nila magbasa ng Word of God. Kaya sobrang nakakatuwa nung time na yun na kahit napagod, kahit na ilang beses na pabalik-balik, na, na walang ano, pagkain, ganun, okay lang. Pero kasi ang Panginoon ang siyang kikilos, ang siyang magbibigay ng kalakasan sa amin. Yun, natutuwa kami na sa pag, sa, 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 sa kaprasong oras na aming pag-iikot, maraming na-share ng Word of God. Ito, ang isa lang po sa sinasabi ko dito na, na walang dahilan or walang mahirap na dahilan para hindi tayo makapag-share ng Word of God. Sa pamamagitan ng simpleng bagay na pagbibigay natin, kung tayo nahihiya na mag-share ng Word of God, may kasamang paliwanag, doon sa pamamagitan ng kaprasong papel na yun, sobrang ang Panginoon ay natutuwa na maraming naabot na kaluluwa, maraming nakapagbasa ng Word of God na, na kung tayo, uh, meron tayong Biblia na nababasa natin, blessed na tayo. Try natin i-share sa iba na kahit sa kaprasong papel or sa kaprasong time, effort na ibinibigay natin upang maabot sila, is pagpapala na ang ibinibigay sa atin ng Panginoon. Di ba? Sabi niya, sasamahan niya tayo. Kahit saan, ta-, kahit saan man tayong dalhin ng mga paa natin, sasamahan niya tayo. Di ba? Kung nahihiya ka, sobrang na-amaze kami sa ginawa sa amin ng Panginoon. Sobrang ang Panginoon ay talagang gagawa ng way para bigyan tayo ng wisdom kung ano yung dapat natin gawin, kung ano yung mga bagay na kailangan natin gawin para ma-share natin ng Word of God. Yun, laking pasasalamat ko sa Panginoon na, na kahit sa kabila ng pagod, sa isang buong araw, pero Panginoon, si, si Lord pa rin ang nagmi-maintain ng kalakasan natin. Basta sundin lang natin yung kanyang gusto, uh, sumunod lang tayo, magiging smooth ang lahat. Kagaya ng shinare ko ngayon na walang mahirap sa pag-share ng Word of God. Walang mahirap, di ba sabi nga, kung, kung ayaw, may, kung gusto, maraming paraan, pero kung ayaw, maraming dahilan. Pero tandaan natin sa mga kabataan na nakakapakinig nito, nawa maging inspirasyon to at makapanghikayat sa, sa inyo na mag-share lang tayo. Kahit hindi sa kaprasong papel na yun, mag-share tayo sa pamilya natin, sa kaibigan natin, o sa malalapit nating pamilya, kamag-anak, o kahit yung mga ka-close natin, huwag natin kakaligtaan na sharean sila na, na makisama tayo. Oo, makikisama tayo. Pero lagi natin tandaan na isingit pa rin natin ang salita ng Panginoon kasi mahalaga pa rin kasi yun yung purpose natin. Kaya salamat sa Lord na sa simpleng ganon is maraming naabot, maraming nakapagbasa, kabataan, mga matatanda, mga may pamilya, mag-asawa, o may asawa na may kasamang mga anak na naabutan namin. Sobrang nakaka-bless. Tunay ang Panginoon ay mabuti sa buhay namin na sinamahan niya kami na sa simpleng bagay na yun is talagang natutuwa ang Panginoon. Kaya hinihikayat ko ang bawat isa na huwag manghinawa sa pag-share ng Word of God. Kung sa tingin mo walang nangyayari, kung sa tingin mo parang wala namang outcome na, na magandang outcome na nangyari, na walang nagre-response, tandaan natin sa bawat pag-share natin ng word sa kanila, sa, sa, sa pamamagitan ng simpleng pagbibigay sa kanila ng pagbibigay sa kanila ng isang Word of God is may binabago ang, ang Panginoon sa buhay nila. May natatanim sa, at least may natatanim sa kanila, di ba? Na masasabi nila na na may Panginoon na nag-aantay na lumapit uh, sa Kanya, na may Panginoon na nag-aabang sa kanila para magsisi sa kanilang mga kasalanan. Kasi yung mga share namin is about din sa mga buhay nila, di ba? Book of Life nga eh. Lahat nand- nandoon na lahat. Lahat ng buhay natin, kung may nararanasan man tayong mga pagsubok, nandun na lahat. Kaya uh, sobrang blessed kami nung last November two thousand twenty-three na sa simpleng mga ganong activity, mas na mas maraming naaabot ng mga kaluluwa, mas maraming nasisharean. Kaya salamat sa Panginoon dahil na ang bawat mga leader, pastor is binigyan ng wisdom para mag-conduct ng mga ganong mga bagay. Kaya salamat sa Panginoon, tunay siyang mabuti at itinataas ko sa aking buhay, sa mga sa mga sa pamilya ko, na kabutihang ginagawa niya sa akin, sa kabutihang ginagawa niya sa pamilya ko, sa kabila ng mga nakakaranas kami ng mga pagsubok. Diba sabi ng Panginoon, magalak tayo kung nakakaranas tayo ng mga pagsubok dahil dyan titibay ang ating pananampalataya. Diyan lalakas ang ating pananampalataya sa Panginoon. Ayan po, sana po may na ano po tayo na isang mahalagang bagay sa kahalagahan kung paano tayo makapagdisipulo sa simpleng bagay. Kung nahiya man man tayo, huwag natin, huwag tayong mahiya. Gawa tayo ng paraan kung paano natin masishare ang Word of God na kung tayo nga nakakapag, nakakapagbigay ng time sa mga iba't ibang mga bagay na nag-enjoy tayo, what more pa kaya sa salita ng Panginoon. Gumawa tayo ng paraan kung paano natin siya masishare ng maayos, kung paano natin siya maibabahagi sa ibang tao. Walang pinipili ang Panginoon. Basta nagpagamit ka sa Panginoon, hindi masasayang ang effort mo, hindi masasayang. Walang, walang Kristiyano ang, ang natalo sa paglilingkod ng Panginoon. Salamat sa Panginoon sa gabing ito, Lord God. Uh, ngayon po, uh, inanyayahan ko ang bawat isa na yumuko para sa ating closing prayer sa gabing ito.
Yes, Lord, Panginoon, salamat, Panginoon, sa araw to, Lord God, na salamat, Pan- Panginoon, dahil ginamit mo kami, O God, Panginoon, sa bawat minuto, oras na aming mga buhay, Lord God. Pinupuri ka namin at pinasasalamatan, Lord God. Sa simpleng pagbabahagi, O God, Panginoon, hindi, uh, hindi kami unang nagagalak kundi ikaw, Lord God. Hindi, hindi kami napapagpupurihan kundi ikaw lamang, Panginoon. Salamat, Lord God, sa mga talents, O God, Panginoon, sa mga kalakasang loob, sa buong loob na ibinibigay mo sa amin, Lord God, upang makapag-share ng iyong salita, Lord God, at makaabot, Panginoon, ng marami pang kaluluwa at maialay sa iyo, Lord God. We thank you, Lord, Panginoon. Uh, bless mo, Panginoon, ang mga nakapakinig, O God, Panginoon, nawa, Panginoon, mahikayat ang bawat isa na huwag mahiya na mag-share ng Word of God, na mapagdisipulo, tiyagaan lang at walang susuko. Yan ang sinabi mo, Panginoon, dahil sasamahan mo kami sa mga, saan man kami dalhin ng mga paa namin, sasamahan mo kami, Lord God. Yung mga hihinang mga loob namin, palalakasin mo, Lord. Yung mga katamaran namin, Lord God, aalisin mo yan, Lord God, Panginoon. Papalitan mo ng kasipagan, Panginoon, na nagmumula sa Lord God. Bagamat pagod kami, O God, Panginoon, hindi, ah, worth it yun, O God, Panginoon, dahil nakapag-share kami ng Word of God na ibinigay mo, na inat, tinask mo sa amin, Lord God, upang gawin, Lord God. Thank you, Lord God. Pinupuri kita, Panginoon. Pinasasalamatan kita sa aking buhay. Maging sa mga buhay, Panginoon, na nakikinig ngayon, Lord God. Bless mo, Panginoon, ang kanilang mga buhay, ang kanilang mga pamilya, trabaho, Panginoon, ang kanilang mga pag-aaral, Lord God, mga estudyante nag-aaral ngayon, Lord God, Panginoon, mga nagtatrabaho ngayon, Lord God, i-bless mo, Panginoon, maging mga pastor, core leaders, O God, mga young pro, O God, Panginoon, mga mentees, O God, Panginoon, mga youth, O God, Panginoon, maging kids, O God, Panginoon. Patuloy mo kami, Panginoon, na gamitin, Panginoon, para sa iyong kararangal, Lord God. Salamat, Lord. Pinupuri kita, pinasalamat na. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Lord.